Buksan natin to. Ayan. So, ito yung para sa mga fruits and vegetables na pwede nang isupsop ng ating anak. Ayan. Bumili na ako ng ganito kasi sinabihan na kami ng Pedia namin na pwede na siyang magtikim-tikim ng patatas at ng carrot. So, pwede namin siyang ismash. Tapos, bumili na ako ng additional na silicone ng kanyang nipple. Okay. So, sakali man na marumi na to at pwede namin palitan. So, bumili na ako ng extra. So, ito siya guys. Meron siyang iba't ibang kulay. Bubuksan natin yan dyan. And then, ayan. So, ganyan siya. Tapos, ilalagay mo dito yung smash. Okay? So, hindi naman kayo mamroblema kasi may lock siya. Kahit ako mismong matanda, nahirapan akong buksan. So, yan siya guys. Tapos, susupsupin ng ating baby. So, ang ganda niya. Diba? So, ito na yung stage ng anak ko na pwede na siyang kumain ng food. Okay? Hindi na siya puro milk lang. Ang ganda. So, kung ganitong stage na kayo mga mommies and daddies, pwede kayong bumili ng ganito and napaka-affordable lang nito.